Isipin sa isang sandali na ikaw ay nasa gitna ng isang mataong pulutong. Ang araw ay sumisikat ng maliwanag sa looban ng templo sa Jerusalem. Ito ay ang pista ng mga tabernakulo, isang masiglang pagdiriwang kung saan nagtitipon ang mga tao upang alalahanin ang proteksyon ng Diyos sa disyerto. Ang bango ng insenso ay nakasabit sa hangin na may halong bulong-bulungan ng mga tinig at mga awit. Biglang nagbabago ang enerhiya. Isang grupo ng mga pinuno ng relihiyon, mga guro ng batas, mga iginagalang na lalaki na nakikita ang kanilang sarili bilang mga tagapag-alaga ng katotohanan, ay lumitaw na kinaladkad ang isang babae. Ang kanilang mga mata ay puno ng kahatulan at ang kanilang mga salita ay puno ng kamandag na nakukubli bilang awa. Inilagay nila siya sa harap ni Jesus na nagtuturo, na tahimik na nakaupo, napapaligiran ng mausisa na mga nanonood. Guro, sabi nila, ang kanilang tono ay naghahalo ng maling paggalang at hamon. Ang babaeng ito ay nahuli sa pagdaraya sa kanyang asawa sa sandaling siya ay nagkasala. Sinasabi ng batas ni Moises na dapat siyang batuhin hanggang mamatay. Ano sa palagay mo ang dapat nating gawin? Ang tanong ay hindi inosente. Ito ay isang maingat na binalak na bitag, tulad ng isang lambat na hinabi upang hulihin ang isang tusong hayop. Alam ng mga lalaking ito ang bawat detalye ng batas, bawat tuntuning nakasulat sa mga sinaunang tapyas. Alam nila na ang Roma, ang nangingibabaw na kapangyarihan sa rehiyon, ay hindi nagpapahintulot sa mga Hudyo na patayin ang sinuman ng walang pahintulot. Kung sasabihin ni Jesus, oo, batuhin mo siya, labag siya sa batas ng Roma na maaaring mabilanggo siya bilang isang rebelde. Ngunit kung sasabihin niyang hindi, bitawan mo siya, lalabas siyang lumalabag sa batas ni Moises na nagbibigay ng pagkakataon sa mga pinuno na tawagin siyang huwad na propeta. Ito ay isang perpektong bitag sa palagay nila, isang laro kung saan ang anumang sagot ay tila hahantong sa pagkatalo. Tumahimik ang karamihan naghihintay. Ang mga pinuno ay may tiwala, halos nakangiti. Tiyak na sa wakas ay nahuli na nila ang karpintero na ito mula sa Nazareth na lubhang nakagambala sa kanila sa kanyang mga salita ng pag-ibig at katotohanan. Ngunit si Jesus ay hindi ordinaryong tao. Hindi siya nagmamadali, hindi siya sumusuko sa pressure. Sa halip, gumawa siya ng isang bagay na hindi inaasahan ng sinuman. Yumuko siya at nagsimulang magsulat gamit ang kanyang daliri sa dumi.
Isang simple, halos ordinaryong kilos, ngunit may bigat na magpapabago sa lahat. Ano ang kanyang isinulat? Bakit ang lupa? Ang sandaling ito na inilarawan sa Juan eight six ay isa sa mga pinakadakilang misteryo ng Bibliya, isang bagay na sinisikap na maunawaan ng mga iskolar sa loob ng maraming siglo. Bago natin matuklasan kung ano ang ibig sabihin ng mga markang iyon sa lupa, kailangan nating suriing mabuti ang sitwasyong ito. May hindi makatwiran. Ang batas na binanggit ng mga lalaking ito na matatagpuan sa Deuteronomio twenty-two twenty-two ay malinaw. Kapag may pangangalunya, ang lalaki at babae ay dapat hatulan. Ngunit nasaan ang lalaki? Nahuli daw nila ang babae in the act, kaya nasaan ang isa pang salarin? Hindi mo magagawa ang kasalanang ito ng mag-isa. Ang kabiguan na ito ay nagpapakita ng kanilang pagkukunwari. Hindi sila naghahanap ng hustisya. Ginagamit nila ang babaeng ito bilang pain, isang bagay sa kanilang plano na pabagsakin si Jesus. Ang eksena ay malupit. Isang babae, malamang na natakot at napahiya, kinaladkad sa harap ng lahat, habang ang lalaki, kung sino man siya, ay nakatakas ng walang kahihinatnan at meron pa. Paanong ang mga lider ng relihiyon na ito na banal ay nasa posisyon na mahuli ang isang tao sa gayong matalik na sandali? Nanonood ba sila? Itinakda ba nila ang lahat ng ito? Ang ilang mga iskolar ay naniniwala na ang sitwasyon ay binalak, na ang babae ay ginamit bilang isang pawn sa isang maduming laro. Isipin ang kanyang sakit, nakalantad, hinuhusgahan, walang boses. Hindi sinasabi ng Bibliya na nagsalita siya ng kahit isang salita. Ang katahimikang ito ay sumisigaw ng isang lipunan, kung saan ang mga kababaihan ay itinuring na mas mababa kaysa sa tao, kung saan ang hustisya ay binaluktot upang pagsilbihan ang mga makapangyarihan. Ngunit higit pa diyan ang nakikita ni Jesus. Nakikita niya ang puso ng bawat tao at kung ano ang gagawin niya ay ganap na magbabago sa laro. Habang naghihintay ang mga lider ng relihiyon, halos nasa kamay nila ang mga bato. Patuloy na nagsusulat si Jesus sa lupa. Ang daming nanonood, nalilito. Bakit hindi siya sumasagot agad? Bakit siya gumuguhit sa lupa? Ang pagkilos na ito ay higit pa sa tila. Sa kultura ng mga Hudyo, ang pagsusulat ay hindi isang maliit na bagay. Isa itong kilos na may kahulugan, lalo na kapag ginawa ng isang gurong tulad ni Jesus. At ang pagsulat sa dumi sa sagradong lupa ng templo ay mas makapangyarihan. Ang templo, ang sentro ng pananampalataya ng mga Hudyo, ang lugar kung saan nakipagpulong ang Diyos sa kanyang mga tao.
Bawat pulgada ng lupang iyon ay banal. Sa pamamagitan ng pagpili sa lupa bilang kanyang canvas, si Jesus ay gumagawa ng isang pahayag na higit pa sa mga salita. Iniuugnay niya ang sandaling iyon sa isang bagay na mas malaki, isang bagay na umaalingawngaw sa kasulatan na alam na alam ng mga lalaking iyon. Bumalik tayo sa nakaraan, mga seven hundred taon na ang nakalipas kay Propeta Isaias. Sa Isaiah sixty-five six, sinabi ng Diyos na ang mga kasalanan ng mga tao ay nakasulat sa harap niya tulad ng isang pagtutuos na babayaran. Ang ideya ng pagsulat ng mga kasalanan o mga pangalan sa isang pansamantalang lugar tulad ng lupa ay isang simbolo ng banal na paghatol, ngunit din ng isang bagay na maaaring mabura, mapatawad. Si Jesus, sa pamamagitan ng pagsulat sa lupa, ay binibigyang buhay ang simbolismong ito. Hindi lang siya nagsusulat. Itinuturo niya ang katotohanang mas gustong ipagwalang bahala ng mga pinunong ito. Lahat ng naroon kasama ang kanilang mga sarili ay nakatala sa harap ng Diyos ang kanilang mga pagkakamali. Ngunit ano nga ba ang isinulat niya? Hindi direktang sinasabi sa atin ng Bibliya at bahagi iyon ng misteryo. Naniniwala ang ilan na isinulat ni Jesus ang mga kasalanan ng mga nag-aakusa. Ang iba ay nagsasabi ng kanilang mga pangalan. At ang iba ay nagmumungkahi na sinipi niya ang mga sipi mula sa kasulatan. Ngunit ang epekto ay hindi lamang sa kung ano ang nakasulat, ngunit sa kung ano ang nangyari pagkatapos. Nang igiit ng mga pinuno, tumayo si Jesus at sinabi, "Ang sinuman sa inyo na walang kasalanan ang siyang unang bumato sa kanya." Juan eight seven. Ang mga salitang ito ay bumabagsak na parang kulog. Hindi niya itinatanggi ang batas, hindi niya hinahamon si Rome, ngunit binabaliktad niya ang mga talahanayan. Ang isyu ay hindi lamang tungkol sa babae, kundi tungkol sa kung sino ang may karapatang husgahan siya. Pagkatapos ay yumuko ulit siya at nagpatuloy sa pagsusulat. Mahalaga ito, nagsusulat siya ng dalawang beses. Ang unang pagkakataon ay lumilikha ng pag-usisa, marahil ay kakulangan sa ginawa. Ang pangalawa, pagkatapos ng kanyang mga salita, ay ang huling suntok. Sinasabi ng Bibliya na nang marinig ito, ang mga nag-aakusa ay nagsimulang umalis isa-isa, simula sa pinakamatanda, Juan eight nine. Bakit naman? Dahil ang pinakamatanda na may mas maraming taon ng buhay ay nagdala ng higit na bigat sa kanilang mga budhi.
Alam nilang hindi sila malaya sa kasalanan. At ang isinulat ni Jesus sa lupa sa ikalawang sandali ay parang isang salamin na sumasalamin sa katotohanan tungkol sa kanila. Isipin ang eksena, ang mga lalaking dumating na puno ng pagmamataas, handang humatol, ngayon ay tumingin sa lupa at nakakita ng isang bagay na nagpapanginig sa kanila. Marahil ang kanilang mga pangalan, marahil ay isang salita na nakaantig sa kanilang pinakatatagong pagkakasala. Kung ano man yon, sapat na yon para ibagsak nila ang kanilang mga bato at tahimik na umalis. Ang sandaling ito ay hindi lamang tungkol sa babae o sa batas. Ito ay tungkol sa puso ng tao. Hindi kailangan ni Jesus na sumigaw, magturo ng mga daliri o magbigay ng mahabang pananalita. Gumamit siya ng isang simple, halos patula na kilos upang ihayag ang katotohanan. Walang sinuman ang perpekto, walang sinuman ang may karapatang ilagay ang kanilang sarili kaysa sa iba. At kasabay nito, pinrotektahan niya ang babae na hindi lamang nagbibigay ng buhay, kundi pati na rin ang dignidad na sinubukang alisin ng mga lalaking iyon. Ang pista ng mga tabernakulo, kasama ang mga ritual nito ng tubig at liwanag, ay nagbibigay ng higit na bigat sa sandaling ito. Sa panahon ng kapistahan, ang mga pari ay nagbuhos ng tubig sa altar na sumisimbolo sa buhay na nagmumula sa Diyos. Noong nakaraang araw, sinabi ni Jesus, ang sino mang naniniwala sa akin mula sa kanyang puso ay dadaloy ang mga ilog ng tubig na buhay. Juan seven thirty-eight. Ipinakita niya ang kanyang sarili bilang ang pinagmulan ng buhay na iyon at tinanggihan siya ng mga pinuno. Sa pamamagitan ng pagsulat sa dumi, ipinaalala niya sa kanila na ang pagtanggi sa pinagmumulan ng buhay ay ang pagpili ng alabok, isang bagay na tinatangay ng hangin. Upang maunawaan ang epekto ng mga pagkilos ni Jesus, kailangan nating suriin ang konteksto ng panahon. Ang Jerusalem ay nasa ilalim ng pamamahala ng mga Romano, isang trabaho na parang anino sa mga tao. Ang mga Hudyo ay may tiyak na kalayaan na isagawa ang kanilang relihiyon, ngunit kontrolado ng Roma ang hustisya, lalo na ang parusang kamatayan. Ang anumang pagbitay ng walang pahintulot ng Romano ay itinuturing na paghihimagsik, isang seryosong krimen. Alam ito ng mga lider ng relihiyon at ginamit nila ang tensyon na ito para itakda ang kanilang bitag. Kung sinang-ayunan ni Jesus ang kamatayan ng babae, siya ay mag-uudyok ng isang ilegal na gawain na magbibigay sa Roma ng dahilan upang siya ay arestuhin.
Kung palayain niya siya, lalabas na para bang nilalabag niya ang batas ni Moises na nawawalan ng tiwala ng mga tao. No-win situation iyon o kaya naisip nila. Pinalakas ng pista ng mga tabernakulo ang epekto ng lahat ng ito. Ito ay isa sa pinakamalaking pagdiriwang ng taon na may libu-libong tao ang pumupuno sa Jerusalem. Puno ang templo at anumang salitang sabihin ni Jesus ay umaalingawngaw na parang balita sa mga lansangan. Ang mga pinuno ay sadyang pinili ang sandaling ito na gustong ipahiya si Jesus sa harap ng lahat. Ngunit hindi sila umasa sa kanyang karunungan. Si Jesus ay hindi lamang isang guro. Siya ang may akda ng mismong batas na ginamit nila laban sa kanya. Nang yumuko siya para magsulat, higit pa sa pagsagot sa tanong ang ginagawa niya. Nagtuturo siya ng isang aral na aabot sa mga henerasyon. Ang pagkilos ng pagsulat sa lupa ay nagdadala din ng isang echo ng banal na kasulatan. Sa Exodo thirty-one eighteen, isinulat ng Diyos ang sampung utos gamit ang kanyang daliri sa mga tapyas na bato. Ngayon, si Jesus, gamit ang kanyang daliri, ay sumusulat sa lupa. Para bang sinasabi niya, ako ang nagbigay ng batas at ngayon ay isiniwalat ko ang puso nito. Ang lupa, hindi katulad ng bato, ay marupok, pansamantala. Ang nakasulat doon ay nawawala sa hangin o sa paa ng karamihan. Itinuturo nito ang katotohanang gustong ihayag ni Jesus. Ang mga paghatol ng tao ay marupok, ngunit ang biyaya ng Diyos ay walang hanggan. Ang mga pinuno, nang makitang nakasulat ang kanilang mga pangalan o kasalanan, ay naunawaan na sila ay hinahatulan ng isang bagay na mas dakila kaysa sa kanilang sarili. At ang babae, siya ay nananatiling tahimik, ngunit ang kanyang katahimikan ay nagsasalita ng mga volume. Sa isang lipunan kung saan ang mga babae ay itinuturing na mababa, siya ay tinatrato ni Jesus ng may paggalang. Hindi niya siya pinapansin, hindi siya pinapahiya. Nang makaalis na ang lahat ng nag-aakusa sa kanya, bumaling siya sa kanya at sinabing, "Wala bang sino mang humatol sa iyo? Hindi rin ako hahatol sa iyo. Humayo ka at huwag ka nang magkasala." Juan eight eleven. Ang mga salitang ito ay isang regalo. Hindi itinanggi ni Jesus ang kanyang kasalanan, ngunit nag-aalok ng bago, isang pagkakataong magsimulang muli. Hindi lamang niya iniligtas siya mula sa kamatayan, ngunit ibinalik niya ang kanyang dignidad na nagbibigay sa kanya ng kalayaang pumili ng bagong landas. Ang sandaling ito ay isang turning point, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng nakakarinig ng kwento.
Ipinakita ni Jesus na ang katarungan ng Diyos ay hindi tungkol sa pagkawasak, kundi tungkol sa pagbabago. Hindi siya naparito upang hatulan, kundi upang magligtas. At sa paggawa nito, inilalantad niya ang pagkukunwari ng mga pinuno na gustong gamitin ang batas bilang sandata habang binabalewala ang kanilang sariling mga pagkukulang. Ang pagtukoy kay Isaias na may mga kasalanan na isinulat sa harap ng Diyos ay nabubuhay dito. Hindi kailangang ilista ni Jesus ang mga pagkakamali ng bawat tao. Ang simpleng pagkilos ng pagsulat sa dumi na sinamahan ng kanyang mga salita ay nagpaharap sa bawat tao ng kanilang sariling budhi. Dumating sila upang hatulan, ngunit umalis silang hinatulan. At sa gitna ng lahat ng ito ay ang babae na kumakatawan sa bawat isa sa atin, hindi perpekto, mahina, ngunit mahal ng isang Diyos na tumitingin sa kabila ng ating mga pagkakamali. Ang kwento ng isinulat ni Jesus sa lupa ay hindi lamang isang nakaraang pangyayari. Ito ay isang buhay na aral na direktang nagsasalita sa ating mga puso ngayon. Nang sabihin ni Jesus, ang walang kasalanan ang siyang unang bumato. Hindi lamang niya iniligtas ang isang babae, tuluyan niyang binabago kung paano natin naiintindihan ang katarungan, pagpapatawad at pag-ibig. Ang simpleng pariralang ito ay may dalang katotohanan na sumasalungat sa anumang panahon. Walang sapat na perpekto para husgahan ang iba. Lahat tayo ay may mga kapintasan, ating mga pakikibaka, ating mga sandali ng kahinaan. Gayunpaman, ang Diyos ay tumitingin sa atin ng may awa, na nag-aalok sa atin ng pagkakataong magsimulang muli. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na ang kasalanan ay hindi ang katapusan ng linya. Ang babae na maaaring mamatay doon ay nabigyan ng bagong pagkakataon. Ngunit hindi lang sinabi ni Jesus, humayo ka na, sabi niya, huwag ka nang magkasala. Ang kanyang pagpapatawad ay may kasamang paanyaya, mamuhay sa isang bagong paraan, piliin ang landas ng pagbabago. Ito ay biyaya, hindi pahintulot na magkamali ng walang kahihinatnan, ngunit isang bukas na pinto sa pag-unlad upang maging mas mahusay. Ang isa pang makapangyarihang punto ay kung paano tinatrato ni Jesus ang mga mahihina. Ang babaeng iyon ay biktima, ginamit ng mga pinuno para sa kanilang sariling layunin. Ngunit tinitingnan siya ni Jesus bilang isang tao, hindi isang bagay. Hinahamon niya tayo na gawin din ito. Tingnan ang mga nasa gilid, ang mga hinatulan o nakalimutan, at tratuhin sila ng may dignidad.
Sa isang mundo kung saan madaling ituro ang daliri, tinatawag tayo ni Jesus na abutin. Ang pista ng mga tabernakulo ay nagbibigay din sa atin ng clue kung bakit napaka-espesyal ng sandaling ito. Sa panahon ng kapistahan, ipinagdiwang ng mga tao ang presensya ng Diyos sa disyerto, nang patnubayan niya sila ng isang haliging apoy at tinustusan ng kanilang mga pangangailangan ng tubig. Si Jesus, sa pamamagitan ng pagdedeklara sa kanyang sarili na pinagmumulan ng tubig na buhay, ay nagsasabi, "Ako ang hinahanap mo sa lahat ng mga ritual na ito." Idis at sa pamamagitan ng pagsulat sa lupa, ipinaalala niya sa atin na ang paghatol ng tao ay parang alabok, habang ang kanyang biyaya ay walang hanggan. Binabalaan din tayo ng kwentong ito tungkol sa panganib ng pagkukunwari. Itinuring ng mga lider ng relihiyon ang kanilang sarili bilang nakatataas, ngunit ipinakita ni Jesus na walang sino man ang higit na nangangailangan ng kapatawaran. Kapag sinusubukan nating husgahan ng iba, nakakalimutan natin na tayo rin ay hindi perpekto. Ang lupa kung saan isinulat ni Jesus ay parang salamin, sinasalamin nito kung sino talaga tayo. At panghuli, ang kwentong ito ay tungkol sa natatanging autoridad ni Jesus. Siya ay hindi lamang isang matalinong guro. Siya ang anak ng Diyos, ang isa na maaaring magpatawad nang hindi ikompromiso ang katarungan. Nang sabihin niyang hindi rin kita hinahatulan, nag-aalok siya ng isang bagay na siya lamang ang makapagbibigay, isang kapatawaran na nagbabago, nagpapanumbalik at nagbibigay buhay. Ang kwentong ito ay tumatawag sa atin na isantabi ang mga bato at yakapin ang biyayang iniaalok ng Diyos. Ito ay nagpapaalala sa atin na sa halip na hatulan, maaari tayong maging instrumento ng pag-ibig na tumutulong sa iba na mahanap ang kanilang daan pabalik. At ngayon, mga kaibigan ko, gusto kong direktang makipag-usap sa inyo na sumusubaybay sa kwentong ito. Ikaw ay espesyal. Bawat isa ay may sarili mong paglalakbay, iyong mga pakikibaka at iyong mga tagumpay. Kung naantig ka sa mensaheng ito, kung nagdala ito ng bagong pananaw sa pag-ibig ng Diyos, mangyaring mag-subscribe sa channel, i-like ito at ibahagi ito sa isang taong kailangang makarinig nito.